Yan ang aming uulamin. Yan, mga sis, mga bro, yan lang nabili ni Ronaldinho ang aming iuulam ngayong tanghalian. Yan lang, isang kule, ano, broccoli, ampalaya, pipino, kalamansi, sibuyas, 200 na daw to, 203. Sobrang mahal pa rin ang bilihin dito. Yan. Yan lang nabili ni Ronaldinho. Mahal talaga ang bilihin. Yan lang ang aming ulam. Tipid-tipid muna.
Hindi ako nakakapulot ng ganito.
Yan. Ano?
Yung ano ba? Walang napulot nitong coins na maganda ito eh.
Pwede itag. Mga bro, mga sis, ang nabili. Magkano na to, de?
Hindi ko na alam. Mahal ng bili. Hindi ko nakakwenta kung magkano yan.
Yan. Magkano ba dala mong pera?
5.
Mga bro, mga sis, ang aming uulamin ngayon. Paghalo-haluin ko, gawin kong salad. Ampalaya, pipino, itlog na pula, tapos yung broccoli. Yan, panghimagas ko, pungkan at saka mangga. Yan. Simple lang ang aming ulam. Busog na. Gagawin ko pa lang, lulutuin ko pa lang, piprepare ko pa lang to. Yan. Gulay-gulay muna. Sis, mahirap, tag-init ngayon. Yan.